Naisip mo na ba ang tunay na kahulugan ng kapayapaan? Madalas nating iniisip ang kapayapaan bilang katahimikan matapos ang pagkatalo, katapusan ng digmaan, o sandaling kapanatagan. Ngunit ang kapayapaan ba na ibinibigay ng Diyos ay simpleng kawalan ng problema lamang? O mayroong mas malalim na bagay na nananatili kahit bumagsak ang lahat sa paligid mo? Sa Biblia, ang salitang Hebreo na shalom ay nangangahulugang kabuuan, kagalingan, at pagkakaisa sa lahat ng aspeto ng buhay. Hindi lamang ito tungkol sa pagiging malaya mula sa panlabas na mga tunggalian, kundi ang maranasan ang kabuuan mula sa Panginoon. Ito ay kalusugan, balanse, at kapahingahan ng kaluluwa, anuman ang sitwasyon. Habang tinitingnan ng mundo ang kapayapaan bilang kasunduan o panandaliang katahimikan, ipinapakita ng Diyos na ang tunay na kapayapaan ay mula sa loob. Hindi ito nababasag sa ilalim ng presyon, dahil hindi ito nakasalalay sa atin o sa sitwasyon, kundi kay Kristo. Sa Dalawa Tesalonika, Kabanata at Talata labing-anim na mababasa natin, "At ang Panginoon ng kapayapaan ay siya mismo ang magbigay sa inyo ng kapayapaan sa lahat ng bagay. Naway ang Panginoon ay sumainyo lahat." Ang kapayapaang ito ay hindi bunga ng ating pagsisikap, kundi regalo mula sa Diyos, na laging magagamit, kahit sa madilim at hindi tiyak na mga araw. Dahil dito, tinatawag si Jesus na Prinsipe ng Kapayapaan. Hindi lamang siya nag-alok ng kapayapaan, siya ang pinagmulan nito. Kapag tinitingnan natin siya, nakakahanap tayo ng kanlungan at aliw. Walang tagumpay, kayamanan, o relasyon ang makakapagbigay ng tunay na pahinga sa puso na tanging Jesus lamang ang makapagbibigay. Ang mga bagay sa mundo ay nagbibigay lamang ng pansamantalang kaginhawaan, ngunit si Kristo lamang ang nagdudulot ng kapayapaang nagbabago. Kapag namamayani ang kapayapaang ito sa iyo, ang kawalan ng katiyakan tungkol sa bukas ay hindi na nagdudulot ng pagkabalisa dahil nagtitiwala ang iyong puso sa humahawak ng hinaharap. Tulad ng sinasabi sa Awit dalawampu't siyam talata labing isa, ang Panginoon ay nagbibigay lakas sa kanyang bayan, pinagpapala ng Panginoon ang kanyang bayan ng kapayapaan. Ang kapayapaang ito ay tanda ng presensya ng Diyos sa atin. Kahit sa gitna ng bagyo, may isang ilog na patuloy na dumadaloy sa puso, na nagpapaalala na hindi iniwan ng Panginoon ang kanyang mga tao. Kaya't hanapin ang kapayapaang ito, ipanalangin na mapuno nito ang iyong isip, tahanan, at hinahara. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel, mag-like, mag-comment, at mag-share. Sa ganitong paraan, matutulungan mo ring maikalat ang salitang ito ng pag-asa sa iba pang nangangailangan ng kapayapaan ni Kristo. Ngayon, isipin mo, napansin mo ba na marami sa ating mga laban ay hindi lamang natural kundi espiritual?
Binibigyang babala tayo ni Apostol Pablo sa Efeso Kabanata anim talata labintatlo, "Magsuot kayo ng buong baluti ng Diyos, upang kayo'y makatatag laban sa masasamang araw, at matapos gawin ang lahat, ay manindigan." Kasama sa mga sandatang ito ang sapatos ng Ebanghelyo ng Kapayapaan. Bakit ta? Dahil sila ang nagpapanatili sa atin sa pagtindig at nagpapagalaw sa atin pasulong kahit sa mahirap na daan. Gayon din, ang kapayapaan ni Kristo ang sumusuporta sa atin sa mga hindi nakikitang laban. Ang kapayapaang nagmumula sa Diyos ay parang pundasyon na pumipigil sa atin na mahatak ng takot, pagkabalisa, o kasinungalingan na sinusubukang itanim ng kaaway sa ating isip. Kapag nagsimula ang pag-alala, ang kapayapaan ni Kristo ang kumatayo bilang panangga. Kapag ang mga kaisipan ng pagkatalo ay nagsisimulang manirahan, ang kapayapaan ang nagpapaalala kung sino ka sa Diyos, minamahal, protektado, at inaalagaan. Mahalagang maunawaan na ang kapayapaang ito ay hindi itinatanggi ang realidad. Hindi ito nagkukunwaring wala ang mga problema. Ngunit binibigyan tayo nito ng kakayahang harapin ang mga sitwasyon nang hindi tayo nadudurog. Ang kapayapaan ni Kristo ang banayad na tinig na, sa gitna ng ingay ng hirap, ay bumubulong sa puso. Huwag kang matakot, ako ay kasama mo. Ang katiyakan na ito ang sumusuporta sa puso kapag ang lahat sa paligid ay tila nagiging gulo. Isaias Kabanata dalawampu't anim talata tatlo. Ang ikaw na may matatag na isip ay ingatan mo sa ganap na kapayapaan, sapagkat siya'y nagtitiwala sa iyo. Ang sikreto, sa makatuwid, ay nasa pagtitiwala. Kapag inilagak mo ang iyong pagtitiwala sa Panginoon, matutuklasan mo ang kapayapaan na hindi kayang agawin ng sinuman o anumang bagay. Ang pagtitiwala na ito ay nagiging parang malalim na ugat na nagpapanatili sa puno na matatag kahit sa gitna ng bagyo. Madalas subukan ng pagkabalisa na agawin ang kapahingahan na ito. Sinusubukan ng takot na paralisisin tayo. Sinusubukan ng kaaway na bulong na wala ng labasan, na nag-iisa ka, na walang magbabago. Ngunit ang kapayapaan ni Kristo ang kumatayo bilang tugon sa mga kasinungalingan na nagpapaalala sa atin na hindi tayo nag-iisa. Ang Panginoon ang nakikipaglaban para sa atin, Siya ang sumusuporta sa atin, at Siya ang nagbabantay laban sa lahat ng masama. Ang kapayapaang ito ay isang makapangyarihang sandata rin. Kapag sinubukang agawin ng kaaway ang kagalakan, ang kapayapaan ang nagpapatahimik sa kanya. Kapag nais ng pagdududa na sumalakay sa isip, ang kapayapaan ang nagbibigay linaw. Kapag ang puso ay nahahati, ang kapayapaan ang nagbabalik ng pagkakaisa. At kapag ang hinaharap ay tila hindi tiyak, ang kapayapaan ang nagpapatibay. Alam ko ang mga plano ko para sa iyo, plano ng kapayapaan at hindi kasamaan, upang bigyan ka ng hinaharap at pag-asa.
Kaya, kapag naramdaman mong ang bigat ng buhay ay hindi na matiis, tandaan na may kanlungan sa puso ng Diyos. Ang kapayapaang ito ay parang ligtas na kanlungan, isang lihim na tagpuan, kung saan kahit na sumisigaw ang bagyo sa labas, nananatili kang matatag sa loob, dahil alam mong ang Panginoon ang may kontrol. Huwag magulat kapag dumating ang mga salungat na hangin. Darating sila dahil bahagi ito ng buhay. Ngunit ang tunay na magpapakita kung sino ka ay hindi ang lakas ng bagyo, kundi kung ano ang nasa loob mo. Kung ang iyong pagtitiwala ay nakatayo kay Kristo, hindi ka matitinag. Kahit ang mga pag-atake ay mula sa lahat ng direksyon, mananatili ka matatag, sapagkat nakaugat ka sa kapayapaang tanging si Jesus lamang ang makapagbibigay. At marahil, sa ngayon, nakakaranas ka ng isang bagay na nananakaw sa iyong kapayapaan. Marahil ay hindi mapigilan ng iyong isip na mag-isip tungkol sa mga problema. Marahil ang iyong puso ay nag-alala mabilis at ang gabi ay humahaba dahil hindi dumarating ang tulog. Kung ito ang iyong kalagayan, alamin na si Jesus ay handang ibuhos ang kapayapaan sa iyo. Sinabi niya mismo sa Juan, Kabanata labing-apat na talata dalawampu't pito, "Iniiwan ko sa inyo ang kapayapaan, ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi ko ito ibinibigay gaya ng ibinibigay ng mundo. Huwag mabahala ang inyong puso ni matakot." Pansinin ang kaibahan, ang kapayapaan na inaalok ng mundo ay marupok, panandalian, at nakadepende sa mga pangyayari. Ngunit ang kapayapaan ni Kristo ay matatag, matibay at hindi nakadepende sa paligid. Ito ay napakalalim na lampas sa pag-unawa ng tao. Ang kapayapaan na ito ay hindi maipapaliwanag, maaari lamang maranasan. Ito ang kapayapaan na nais ng Diyos na ipasok sa iyong buhay ngayon. Isang kapayapaan na lampas sa lohika, lampas sa mga sitwasyon, lampas sa pakikipaglaban. Isang kapayapaan na nagbabantay sa iyong isip at puso, kahit na humahampas ang malalakas na hangin. Isang kapayapaan na hindi lamang panandalian, kundi patuloy na sumusuporta araw-araw. Napansin mo ba na ang pinakamalalaking pagbabago sa ating buhay ay nangyayari sa panahon ng pinakamalaking presyon? Kapag tayo ay napapaligiran ng kawalang katiyakan, kapag kumakatok ang takot sa pinto, kapag hindi dumarating ang mga sagot at ang kaluluwa ay pagod, doon natin natutuklasan ang tunay na pinagmumulan ng ating lakas. At dito mas malinaw na nahahayag ang kapayapaan ni Kristo. Sinulat ni Apostol Pablo sa dalawa Korinto Kabanata apat talata walo pandang bawas isa sero, sa lahat ng bagay ay pinahihirapan kami, ngunit hindi kami pinapagal, nalilito, ngunit hindi nawawalan ng pag-asa, inuusig, ngunit hindi iniiwan, nalulugmok, ngunit hindi nasisira, laging dinadala sa aming katawan ang kamatayan ni Jesucristo, upang ang buhay ni Jesus ay magpakita rin sa aming mga katawan.
Ipinapakita ng mga talatang ito na kahit na pinipilit tayo ng buhay mula sa lahat ng panig, mayroong isang bagay sa loob natin na hindi maaring sirain, ang presensya ni Kristo at ang kapayapaan na Kanyang ibinibigay. Ang kapayapaan na ito ang pumipigil sa atin na masunog ng kaguluhan, mailigaw ng kalituhan, maramdaman na iniwan sa gitna ng pag-uusig, o tuluyang masira sa pagbagsak. Sa bawat hampas ng buhay, pinapaalala ng kapayapaan ni Kristo na hindi tayo nag-iisa. May layunin sa bawat sitwasyon, at kahit ang hindi natin naunawaan ay ginagamit ng Diyos upang hubugin ang ating puso at palakasin ang ating pananampalataya. Kaya't maaari nating sabihin ng may kumpiyansa, kahit sa gitna ng sakit, may pag-asa. Kahit sa gitna ng katahimikan, may pangako. Kahit sa kahinaan, may kapangyarihang dumadaloy sa atin. Sapagkat si Jesus ang sumusuporta sa atin kapag tila bumabagsak ang lahat. Siya ang humahawak sa ating mga kamay at nagpapatatag sa atin kapag wala na tayong lakas. Siya ang nagdadala ng liwanag sa pinakamadilim na sandali at pinupuno ang ating kaluluwa ng kapayapaan kapag sinusubukan tayong kakutin ng takot. At ang kapayapaan na ito ay hindi lamang para sa malalaking krisis. Para rin ito sa pangkaraniwang araw, sa maliliit na alalahanin, sa mga detalye na kadalasang nagpapabahala sa atin. Kapag ibinibigay mo sa Panginoon ang iyong araw-araw, relasyon, pangarap at kahit mga pagdududa, binabalot niya ang bawat bahagi ng iyong buhay ng kapayapaang ito na higit sa natural. Parang isang tuloy-tuloy na ilog ang dumadaloy sa iyo, nagdadala ng sariwang pakiramdam, pahinga at paalala na ang Diyos ang may kontrol. Ngunit may mahalagang bagay, ang kapayapaan na ito ay kailangang hanapin, alagaan at iprotekta. Kailangan nating anyayahan ang banal na espiritu araw-araw na mamahala sa ating mga puso, patahimikin ang ingay ng pagkabalisa, palitan ang takot ng tiwala, at ipaalala sa atin na walang makapaghihiwalay sa atin mula sa pag-ibig ng Diyos. Kapag ginagawa natin ito, nararanasan natin ang tunay na pagbabago. Ang buhay ay hindi na pinamumunuan ng pagkabalisa kundi ng tiwala. At marahil, ngayon mismo ay naririnig mo ang mga salitang ito, at nararamdaman mo na kailangan mo ng ganitong kapayapaan. Marahil ay hindi mapakali ang iyong kaluluwa, marahil ang mga laban ay nag-ipon, marahil iniisip mo ring sumuko. Ngunit dinala ka ng Diyos dito upang ipaalala na siya ang prinsipe ng kapayapaan, at nais niya na mamahala sa iyong puso. Ang kapayapaan na ito ay para sa iyo, ngayon, dito mismo kung nasaan ka. Ibigay sa Kanya ang mabigat sa iyong isip. Ilapit sa Panginoon ang mga bagay na hindi mo kayang lutasin. Buksan ang puso at hayaang ang banal na espiritu ang magsalita ng mas malakas kaysa sa mga tinig ng takot at pagdududa. Dahil kapag ang kapayapaan ni Kristo ang namamahala sa iyong buhay, hindi ka lang nakatatagal sa bagyo, umuusbong ka sa gitna nito.
Kaya nais kong manalangin kasama mo at para sa iyo. Nawa ang kapayapaan na ito ay bumalot sa iyong isip, pamilya, relasyon at bawat aspeto ng iyong buhay. Nawa ito ang iyong lakas sa mahihirap na araw at ang iyong kagalakan sa magagandang araw. Nawa ito ang tanda ng presensya ng Diyos sa lahat ng iyong ginagawa. At bago tayo matapos, nais kong magbigay sa iyo ng isang espesyal na paanyaya. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyo, kung ang kapayapaan ni Kristo ay humipo sa iyong puso, mag-subscribe sa channel, i-like ang video, i-share at isulat sa komento ang iyong hiling sa panalangin. Sa ganitong paraan, magkakasama nating maipapamahagi ang pag-asa at pagmamahal ni Jesus sa maraming buhay. Laging tandaan, ang tunay na kapayapaan ay hindi sa kawalan ng problema, kundi sa presensya ni Kristo. Nawa siya ang iyong kanlungan, pahinga at lakas araw-araw. Nawa ang prinsipe ng kapayapaan ay mamahala sa iyo at sa pamamagitan mo. At nawa ang iyong buhay ay laging sumasalamin sa kapayapaang hindi kayang ibigay o kunin ng mundo.